Babaeng naglalakad sa palengke, biglang nagliyab ang damit dahil umano sa init ng panahon. Totoo ba ito? Alamin! Heat stroke, sunburn, dehydration at iba pang uri ng sakit ang kinatatakutan ng karamihan kapag tag-init. Pero ang babaeng ito sa India, hindi sakit ang nakuha kundi paso dahil sa misteryosong pagliyab ng kanyang damit habang naglalakad sa palengke. Kung dahil nga ba ito sa init ng panahon? Eto. Makikita sa isang CCTV footage na nakuhanan sa Kandoy Market na matatagpuan sa Jodhpur, Rajasthan, India, ang tila isang normal na tagpo sa isang palengke. Apat na babae ang nahagip sa video na makikitang nag-uusap habang naglalakad. Pero ilang sandali lang, pagkalagpas sa isang tindahan ay bigla na lang hindi mapakali at nagtatakbo ang isa sa mga babae dahil sa misteryosong biglaang pagliyab ng suot nitong damit. Mabuti na lang at alerto mga kasama nito at iba pang mga tao kung kaya agad na naapula ang apoy. Naging isang malaking palaisipan ang biglaang pag-apoy ng damit ng babae dahil ayon sa mga opisyal ng nasabing palengke, nasa tapat ng tindahan ng tubig ang babae at walang nakikitang dahilan o posibleng pagmulan ng apoy para mangyari ang insidente. Tinuturo naman ang matinding init ng panahon bilang sanhi ng biglaang pagliyab ng nasabing damit. Pero posible nga ba ito? Ayon sa isang leader ng isang Cloth Traders Association, ang dupatta o ang shawl na isinusuot ng mga kababaihan sa South Asia ay ginagamitan ng plastic na sinulid na maaring ito ang nagliyab dahil sa init ng panahon. Pero posible rin umano na dahil ito sa static electricity o yung kuryente na dulot ng friction. May posibilidad din na nalagyan ng flammable liquid ang damit, kagaya ng pabango. Samantala, nabigyan naman ng paunang lunas ang babae sa palengke at nasa maayos ng kalagayan bukod sa tinamo nitong paso sa kamay. Gayunpaman, hindi pa rin tukoy kung ano ang tunay na dahilan sa likod ng misteryosong insidente. Sa mga marites dyan, ano sa tingin nyo ang rason kung bakit nasunog ang damit ng babae? Misteryo nga lang ba ito o maipaliliwanag ng siyensya?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.